Salamat pa rin yung... Hinaot ko nga. Magpadayon ka sa imong kaayo sa tanan. Huwag kang ipili nga tao. Salamat kay Ma'am Pia sa imong bread. <laughs> so guys, uh, nindot kay pamati sa atong kasing-kasing uh, na sa mga tao nga tinudanay gud sa ilang kasing-kasing ang -kasing ilang pang-istorya. Oh. Okay. Pagsalamat ko ni Ma'am Pia. Isang pobre. Yan <laughs> <Ito, laughs> ang di. Kuan, di atin man, di Ang ginore, magbalik sa iya sa mga grasya. Oh, Oo, maura na ma'am. Salamat kayo. <laughs> <laughs> May yung punto sa tanan. Di pa yung kasalan ni Gerenga. Di magtuyo ni ma'am. Oh tulong ka panang na kanyang matinood yun ang aming pinagkita ko sa mga. Salamat pa rin po. ko nga. Magpadayon ka sa imong kaayos sa tanan. Huwag kayo dipili nga tao. Hindi yung tanjun. ka magtanaw sa kahimtang. Pagdabutang so, sa usaka tao. Hindi mong hindi hasog so, at manong. Salamat kayo ma'am. Maginoong magpausod din ni oh! mo. Awww. Hila ka tika yung <laughs> Sa naman ah, ni pa. Ha. Oh. Dagcikwa. natong tanano, ani anasad kami nagakatigo man balay ni Ma'am Alice Lakad. Nagpasalamat ko ni Mam Ma Pia Vlogs nga bisan sa kautuhon init ang panahon nagpadayon siya pag sakripisyo sa pag-ari sa amoa. niya. Kani salamat sa ani ang gipanghatag namo nga giveaways.

guys, napahilain nga senior citizen, bisan pag ganang dili sila no mga followers. So, ako ginagisaad sa akong pagbalingon nga. Ako, ako yung banggao ng mga senior. Kaya, ang mga senior citizen, awala uh, wala na na sila napakasala. So, <laughs> <laughs> Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Birthday you! It's you guys' birthday na Yeah. Oh, nice guy your Tani, man. Uh -huh. kayo yung gift. Ano yung mga? Salamat kay mga piya sa birthday. Huwag <laughs> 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 po magdaho nga makadawan ko ng advance ng gifts sa aking birthday. Salamat kayo ang ginuragin mga hatan ninyo. Mo. More, more blessing. <laughs> Thank you. Sag, sagamay nga. Ah, uh, kanang naibutang, giveaways nga ako ang nahatag nila. So, grabe kay nila. Mm. Na-appreciate yun nila. Dili lang sa kanang giveaways sa ako amis ah mismo. kay nakahibaw sila kung unsay tinudanay nga uh, gibuhat ni Pia Vlogs. So, thank you so much. Thank you